Hello, hello, hello. Good morning. Maayong buntag. Pauwi na tayo. Naghatid ako ng anak ko sa school. Ang ganda ng araw. Ayan. Ang araw. May araw today. So, ang ganda ng mga langit. Ayan. Kumbaga lumitaw ang araw ngayon. Ayan ang yung araw. Kikita. Ayun. Buhay nga naman ng may anak at asawa. Ang aga ko nagising today. Five pa lang gising na ako. Kasi po, nagluto ako ng umagahan. Baon ng anak ko. Kaya go go life lang. Ayan. Pagkatapos naman magluto, maghatid ng anak sa school. Pagkatapos naman maghatid ng sa school, maya-maya trabaho na naman tayo. Ganito ang routine ko araw-araw sa buhay dito sa Kuwait. Ayan yung araw, oh. So, fight-fight lang. Ayan. Ganda.